Good evening everyone! So yan guys, update tayo sa bigas kasi kanina nagpa-deliver tayo. So meron tayong pinadeliver kanina na 20s na tig to 25 kilos na sako. So yan guys yung ating update. So kanina may nabawas na dyan guys. Ito kasi yung natirang stocks ko dito, bali 5 yan. So may bumili kanina na 25 kilos ng Coco Pandan. Tapos yan, nagsalin ulit tayo. So yan na lang. Nabawasan na naman yung ating sinalin. Bukas na ako magsasalin guys. Dahil ngayon ay July 14, 2025 at kanina guys ay nag-deliver ang bigas at ang Nature Spring. So super busy ako kanina. So, kaya mag-update ako guys sa mga kaganapan natin kanina. So mag-share tayo ng diskarte natin at strategies natin dito sa ating tindahan. So paano nga ba ako mabilis makapagpaubos ng bigas? So in short, napapaikot ko ng maayos ang puhunan ko sa bigas guys. So dito guys sa aking tindahan, makikita nyo naman yung presyo ko. Kung i-compare natin dito sa presyohan dito ng mga kapwa ko seller, retailer ng bigas, medyo mababa dito sa aking tindahan. So yan yung isang strategy ko guys na talagang simulat sapul ng pagtitinda ko ay hanggat maaari na kaya naman na ibaba yung presyo ng items na itinitinda ko dito, lalo na na gusto mong mabilis mapaikot yung puhunan, ay talagang ibinababa ko. So tulad sa bigas guys, unang-una, dahil tayo ay nag-a-avail tayo hanggat maaari makapag-avail tayo ng free delivery. So yun yung nangyari kanina. Pag nagpapadeliver ako sa kanila, minimum 20 na tig to 25 kilos na bigas, yan yung free delivery dun sa isang supplier ko. Sa iba naman, 5 sacks na minimum free deliveries din yun. Kaya lang yung iba, medyo mataas, medyo mababa. So depende yan sa magiging puhunan natin sa ating mga bigas kung paano tayo magpresyo. Strategy ko ay medyo babaan natin yung ating pagma-mark up sa ating mga paninda. So ako kasi guys, hanggat pwede namang ibaba, ibababa ko. Okay lang sa akin na maliit ang aking tutubuin. Ang importante, mabilis naman na maibenta ko. So, pag maibenta natin ng mabilisan, mabilis din yung ikot ng ating puhunan. So, yan guys. Tapos, number 2 ay pakikisama. So, yan, hindi yan nawawala sa akin, yung pakikisama ko sa aking mga suki. So, simulat sapul na ako nagtitindahan, Talagang matindi ang pakikisama ko sa kanila. So kahit sino yan, kahit nga may nagkakaroon kami ng issue sa pagdating sa utang. So ako kasi, pag utang, utang. Pero pag ano, okay ako sa akin. Basta importante sa akin, wala akong dinadalang mabigat sa aking dibdib kasi ako din naman ang nahihirapan guys. So yan yung dalawang strategies ko dito sa aking tindahan na ina-apply ko guys, na ang laking tulong na napapaikot ko ng maayos ang aking puhunan sa bigas, na kung tutuusin guys, marami kaming nagbigasan na dito. Last month, dalawa yung nagbigasan. Na dati, isa, dalawa lang yung aking dito, kaparehas na negosyante na nagbibigasan din. So, okay lang yon kasi nangangailangan din sila ng ano, may mga pangangailangan din sila na dapat i-sustain din nila. So, wala tayong karapatan na pagbawalan sila. So, isa din lang silang negosyante na nangangailangan ng kumita para masustain din yung kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. So, ang labanan na lang dyan is kung paano natin didiskartehan o strategy, kung ano yung strategies na i-a-apply natin sa ating mga negosyo, lalo na pagdating sa ating tindahan, sa ating mga paninda. So, yun lang naman guys. Siguro yun lang ang lamang ko dito, yung presyong mababa at pakikisama. So, siguro nakikisama din sila. So, hindi natin yan. Pero pagdating sa presyo ng bigas guys, ako yung pinakamababang presyo dito sa bigas. At isa pa guys, pag nasa bigas naman, so hindi naman porket mababa yung bigas mo, ay kailangan din natin na wag naman yung sobrang hindi na makain ng ano na, kasi merong mababang bigas na kahit ako hindi ko na makain talaga. So hahanap din tayo ng bigas na kahit mababa yung presyo, quality at masarap yung bigas. So yun lang naman ngayon yung gusto kong i-share sa inyo guys, yung diskarte tips ko at yung strategies ko na ina-apply dito sa aking bigas, kung paano ko mapaikot ng mabilis yung puhunan ko sa tindahan. Kasi ako guys, weekly po ako nakakapagpa-deliver ng bigas. So hindi yan sabay-sabay na supplier kasi may tatlo po akong supplier. So alternate sila. Kung minsan, pag naubos na yung isa kong bigas na dun sa isang supplier ko lang nakukuha, so dun ako nakakapagpa-deliver. So kung minsan, sa isang linggo, dalawang beses. Kung minsan naman, isang beses lang talaga. So, yan lang naman guys yung tanging mai-share ko sa inyo na nakatulong talaga na kaya ang aking bigas ngayon ay hindi lang isa, Apat na klase na bigas kasi nagsimula ako sa isa hanggang sa naging apat. Ngayon guys, meron na po akong 9 na klaseng bigas, local saka imported. Tapos, nakakapagpa-deliver na tayo ng na nakaka-avail tayo ng free deliveries kasi guys, dati hirap ako i-maintain na magpa-deliver tayo ng free delivery na yung every 20, yung minimum na mahits natin yung minimum kahit minimum na 20 sacks. Hirap na hirap ako dati guys. Sa ngayon, dahil napag-aralan natin yung flow ng bigasan natin, kahit papano ay yun nga, yung strategies ko, malaking tulong yun na yun, nadagdagan yung ating stocks. So yun lang naman, and God bless us always. Happy selling everyone, and I love you all.